Din sa ano kanero to kas ng barangay?
Hello guys. Misi.
Sa Misi, no, sa barangay Misi na pinuntahan natin yung nadaanan natin.
Oh, dito kami ngayon sa gitna ng ilog. Kasama namin si D J M at saka si amigo natin Tonyo. Ah, sa ganda ng tubig dito guys, at saka malinaw. Ah, si D J M Mix Vlog hindi rin nagpaawat na maligo. Kaya dali-dali siyang nagtampisaw kaagad. Kasi ang init ng panahon dito. Kanina medyo makulimlim yung panahon. Pero ngayon may lalo nang gumanda yung panahon dito guys. Dami din na naliligo dito. Oh, yan yung mga naliligo dito, yung mga pumupunta dito at saka maligo. Kasi maganda paliguan dito, walang masyadong bahay dito na malapit dito sa ilog na ito. Oh, yan si amigo Tonyo. Uh, maliligo rin daw. Kasi uh, minsan lang naman kami makagala. At saka sulitin na nila daw yung paggala dito. Hindi daw yung makumpleto yung gala kung hindi makapaligo dito sa ilog. Kaya gusto nila muna magtampisaw dito sa ilog para ma-relax din yung...
Ano
Ha?
Matarak pa to?
Hoy.
May pang
Oh, si D J M uh, kumuha na ng panghilod niya. Remembrance daw at saka panghilod niya sa bahay. Eh, sabi ko nga sa kanya, mag, magdala siya ng medyo malaki na panghilod para kahit tigaan niya, eh hindi na kailangan na manghilod pa. Higa niya lang siya sa panghilod. Oh, yan si Migo natin Tonyo, nagbibideo rin, maliligo rin yan mamaya. Oh, lahat ng mga ano dito. Oh, ang lapad dito guys, ang lawak. Oh, ang lawak ng ilog dito, tingnan nyo. Oh, makikita rin natin diyan ang tulay ng Pajo Lambunao. Malapit lang yan dito guys. Yung mga naglalaba, diyan din pumupunta sa ilalim ng tulay na yan. Oh, daming naliligo dito. Oh. Maraming pumupunta dito para maligo. Oh, tingnan nyo. Ayan oh. Naliligo rin sila dito. Kahit yung mga estudyante tuwing umaga dito rin naliligo. Ang mga malapit na bahay dito sa ilog. Diyan dito rin sila sa ilog naliligo tuwing umaga. <clears throat> Marami rin naglalaba dito tuwing umaga.
Dari pati mo nung loob-loob sa katalpanan panagyaro kaya Pwede maano taran.
Oh, ang, ang ganda ng buhangin dito guys, oh. Yan. Maganda pang finishing sa bahay. Kaso lang marami yung bato na malalaki dito. Kasi malapit sa bukid dito guys. Oh, malapit lang yung bukid dito, tingnan nyo. Yan. Makikita natin niya malapit lang yung buk yung mga bundok dito. Kaya malalaki yung mga bato dito na makikita nyo. Kasi malapit lang ito sa bundok. Eh, malalaman mo naman kung ang isang ilog na malayo sa bundok kasi wala kang makikita na malalaking bato. Oh, si D J M, oh, tingnan nyo, oh. Naliligo na. Hindi nagpapawat. Kahit walang dalang damit, ah, paligo pa rin. Oh, ito rin si eh, amigo natin Tonyo. Mamaya maliligo din niya yan. Oh. Wala ring damit niya, wala ring dalang damit yan. Yung sa akin, eh, paano lang muna yung babasahin natin. <laughs> Oh.
There you have it, mga amigo.
Ang sarap na maligo dito eh.
Ito lang tayo sa
Ay, yung mga sasakyan namin, yung mga motor namin, doon na lang namin iniwan sa itaas. Kasi walang madadaanan dito yung motorsiklo papunta dito, malapit dito. Kaya doon lang namin iniwan. Ah, naglakad-lakad lang uh, muna kami papunta dito sa ilog. Oh, tingnan mo si Insa, no? Oh, nagbibideo rin pang YouTube niya, niya na rin yan. Kanya-kanya kaming video, ah.
malakas yung
Oh, sa amigo Tonyo, oh, yan lang yung nakikita ko na naliligo na may kalo pa. Mukha lang daw yung babasahin. <laughs> Mukha lang daw babasahin niya. <laughs> Kaya may sombrero pa, oh, naliligo, may sombrero. <laughs> No, baka daw mangitim yung balat niya, kaya nag-sombrero muna. O, hanggang dito na lang guys. Uh, maya-maya magkita tayo ulit.